Oy, magandang umaga po sa inyo mga kapampam.
third, nineteen ninety, in Grafton, West Virginia, Department of Highway trucks were out of
Wait lang po. So, good morning po mga kapampam. Uh, pasensya na po ako, medyo mahina yung aking salita kasi tulog pa yung bunso ko. Baka pagalitan ako, sabihin na aga mo naman magyaw-yaw dyan pa. So, good morning po mga kapampam. Uh, ito po, ang aga ko na naman po nagising kasi uh, umihi po ako. And then, balik ko sa higaan, hindi na ako inantok. So, ayan, naisipan kong uh, magbukas ng laptop para makatulog. Kaso hindi na ako inantok. So, ayan, tuloy-tuloy na ako manood. So guys, magandang umaga po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, for today's video, yan po. Ito nga, pinapanood ko ay isa sa talagang inaabangan ko nung ako'y bata pa. So, shout out sa mga batang nineties dyan. Sa mga nakapanood nito, siguro alam ko naman, napanood nyo rin to sa T V nung panahon pang wala pang cellphone nun. Wala pang pinagkakaabalahan ng mga kabataan nun, kundi uh, school, bahay, laro sa labas, di ba? Yung mga panahon nun, mga text, yung mga brick game na games. Ngayon sa cellphone, halos M L na na kinaadikan, Roblox, so anumang games dyan na talaga namang minsan di mo na mautusan eh. Di ba? Sobrang uh, tutok sa cellphone. Ang pinapanood ko po ngayon itong uh, Rescue nine one one. So nakaka ano na kasi, alam mo yun, nakakabata ba? Parang gusto kong ibalik yung panahon no na lagi ko rin kasi inaabangan eh. Yung panahon no na uh, yun nga, wala pang gadget, T V lang, di ba? Yung T V natin noon, uh, T V namin noon, tube eh, di ba? Black and white pa. At yun, ito nga, pinapanood ko, inaabangan ko lagi itong Rescue nine one one na sinasadula nila yung mga nangyari in real life, kung ano yung mga nangyari nung disaster, dis-, disgrasya, o anumang sakuna nangyari at tatawag ngayon sa Rescue nine one one. So, sa mga batang nineties dyan, alam ko napanood nyo rin to. Uh, talaga naman, hindi ako nagkakamali sa Channel nine to o Channel thirteen eh. Uh, tuwing gabi. So, kasabayan pa nito yung dating palabas na hotline sa trese, yung mga ganun. Yun, pati nga yung bitag nun eh, di ba? Hanggang ngayon, umi-ere pa rin naman yung bitag. So, ito talaga, yung Rescue nine one one na to talaga naman, eh, inaabangan ko to lagi. Nakaka-throwback. So, nakakaano lang, di ba? Akala ko wala na tong ganitong mapapanood sa T V nga, wala na siguro to. Ewan ko lang kasi wala na kami T V. So, puro gadget na, cellphone tsaka laptop, yung computer ang meron dito sa bahay. Ito po mga kapampam, papakita ko po sa inyo pinapanood ko.
force to make the roads a safer place to travel.
Asphalt is very sticky, and it's a very hot substance, anywhere normally from three hundred and
In many areas of the country, when spring sets in, work crews
So yan po mga kapampam, yan po yung Rescue nine one one. Throwback lang po na pinapanood ko lagi sa T V, inaabangan ko. So that's it guys. Yan po ang uh, daily in my life ngayon sa mga oras na to. At ako'y nagising ng maaga, hindi na ako nakatulog. Habang pinapanood ko to eh, ito throwback sa akin yung mga alaala no, na talaga naman, di ba? Ang galing din ano. Ah, uh, naka, nagkaroon din ng ganito na ma-save yung mga palabas noon sa YouTube. Pwede pa naman natin mapanood kasi nga may YouTube. So that's it guys. Hanggang dyan lang po muna at ako'y uh, papatuloy sa aking pinapanood. See you in my next vlog mga kapampam. Pasensya na kung medyo mahina ang aking boses, no? So that's it. Peace out. All goods in the hood. Kapampam. Kuya Jun Me T V. Bye-bye.
This is nine one one. Do you have an emergency?
Good hands here.